Sumikat sa Pilipinas, no?
Ito, sinunod, sinunod lang namin yung outfit nila.
Oh.
Kranji. Sakay lang kami ng MRT, papunta Kranji.
Eh, siyempre, umalis na yan siya.
Ay, wala. Matagal na to.
Nandito pa yung asawa niya.
Two days lang.
Nakapunta na siya dyan. Matagal na yan. Hindi, pinun siyempre pinuntahan namin.
Kasi napuntahan na ni dito.
Nung, nung Sunday, ay, eksakto talaga.
Hello guys.
Pag, pag, pagpasok namin ng Universal, andun siya, nag, nagsiset siya ng ano, ng camera, ng ano niya,
May taga Bohol din, taga Sibelia.
Asawa niya
asawa niya.
Eh, siya yung taga-video.
Nag, nagsiset sila ng stand ng camera.
Hindi lang na ano. Ah.
Ah, ganun. Ay, nagpa-vlog din si ate.
Oh, nag-vlog, nag-vlog din yan siya.
Shout out. We're here in Singapore.
Nagre-reels.
Nag-YouTube.
Nag, nag-YouTube ka? Ay, wow!
Mayroon ka?
Wala ko YouTube. Wala ko, hindi ako, nag, hindi ako active sa YouTube. Meron ako pero hindi ako.
Di ba nakasweldo ka dati, no?
Sa Lima.
Nakasweldo na yan.
Maganda, maganda yata sa YouTube, no?
Sa YouTube at sa Reels.
May subscriber ka na sa YouTube.
Nakuha mo talaga yung sweldo mo.
2,000. Sa FB, ano, naka 5
Aman, legit real.
Legit.
sahod na ako.
Kaya lang iset mo, iset mo di
Legit de ay. Payment.
Oh, kailangan may bank account ka.
Ajak maka kwatawan tin tin
Pwede din PayPal.
Saan nila pin- pinasa yon Sa bank account?
tin number. Kailangan
Oo, sa akin sa PNB.
Mabalin sa tikwa. Ano ka, nakajay Pinas.
PNB.
Oray siya awan ti tin number ko.
Ah, black. Yung may mga maraming ano, yung
Kung ginamit ko ti passport ko, anda maka-accept.
Alright, garot baka lumabas mo ni July dito.
Umadapay kanya.
Nandito din si July eh.
Nakasweldo ka din.
On by process pa ng ti earnings ko.
July ano Kasama niya si Josh Cullen Santos.
Ano? Saan po mas nakauna ni Jeray?
Ilocano din dyan. Ilocano, di Ilocano di Amana, tas Ilocos ano.
Mm. Pero kawawa din siya no, na kasi naghiwalay sila ng asawa niya na depressed. Ako, kasagdala ako pa
Di lang din. Pag wala sila doon, nandun sila kila Uncle Pe.
Parang sumuira
Kasi sabi ni, ano, doon daw sila. Kayo, sa akin.
Moira. Ay, sabi niya?
Sabi niya, ginawa
So, ano
Tayo din.
niyo dyan sa UP, dito sila eh, sabi niya. Anong ginawa niyo sa Kranji?
ano yung apelyido mo, te?
Sandigan Gutierrez.
May picture tayo pala.
Ah,
Dito tayo.